Ako na siguro yung taong pinakamalas dito sa Pilipinas.
Bakit, ano bang nangyari?
Noon kasi, nagtatrabaho ako ng maayos. Honest ako sa kumpanya. Pero biro mo, ako pa yung natanggal.
Kung nagtatrabaho ka ng maayos, bakit ka natanggal?
Iyon na nga eh. Sipsip yung kasamahan ko. At siniraan ako sa kumpanya namin.
Ayan, mahina ka kasi.
Tapos sa time na yon, nung pauwi na ako, nag-abang ako ng jeep na masasakyan. May lalaking dumaan. Pinahawakan niya sa akin yung bag. Nagulat ako, bigla siyang tumakbo. Pagtingin ko sa bag niya, ginto at pera yung laman ng bag.
Abay, swerte mo. Paano naging malas yun? Tsaka saan mo nilagay yung bag?
Sa sobrang kamalasan ko, magnanakaw pala yung lalaki. Ako yung nahuli, ako pa yung nakulong.
Alam mo, nasa Manila ka. Wala ka sa probinsya. Dapat maging alerto ka. Tsaka bawal ang tanga-tanga dito sa Manila.
Tapos nung nakalaya na ako, akala ko katapusan na ng kamalasan ko. Pag-uwi ko sa bahay, ang dati kong kinakasama, napakarami ng anak. Saklap.